Waffle, halika dito. Halika rito, Waffle. Dito ka. Nakatakot yung kidlat. Saan tayo? Ano na maingay? Lakas ng kulog. Ah, aligaga ang waffle. Hindi. Rain, rain, go away. Hmm. Dito lang, dito lang. Ayan. Ang away ng kidlat yung kidlat. Kulog saka kidlat. Kidlat saka kulog. Waffle. Ano mo na yun? Malaki yung mata. Malaki yung mata. Hawak mo lang ng mama, hawak. Hawak mo lang, hawak. Wala na, oh, rain na lang, rain. Kaya tayong kisame, be. Lakas tuloy ng patak ng ulan. Hmm? Rain na. Tama na. Hindi pa po siya tapos. Waffle ko, tama na, bebe. Mahina na.
Kulit ng Paji. Paji, kamusta ka naman? Kamusta ang buhay-buhay, bossing? Hmm? Kamusta ang buhay-buhay? <laughs> Basic lang siya. Si Waffle Aligaga. Ito basic lang din. Bossing! <laughs> Apal! Oh, ayan na naman. Galit na galit sa ano, kulog. Wow! Halika rito. Ayaw naman magpaano, pahawak. May nakita ko dun, oh. Kaninong tumul yun? <laughs> Ha? Sa'yo ba yung bossing? Sa'yo yan, bossing? Apal! Halika rito.